Okay, baha na pala. Mga lodi, baha na, wala nang biyahe ng tricycle. Ayan. Yeah, mga lods. Paluwas tayo. Ayan pa, nagsiswimming kasi na yon.
Nakadaan ka ba, Bill?
Opo.
Good.
Yan pa po. Bahay pa ni Marilyn Joyce, baha pa. <laughs> Ah, nako. Ayan, naglakad tayo. Ay, nako. Wala nang biyahe. Ayan pa, nag-enjoy pa sa swimming. Ayan pa, yung tricycle, dumadaan pa. Yan.
Sobrang lalim.
Mataas naman.
Yes. Yes, ayan yung tricycle. Dumadaan pala. Pwede namang pa-welding na lang yan. Video lang.
What? Video lang ba?
Ano po nangyari? Ayan, naglalaroan pa yung bola. Ayun yung mga sasakyan, dito na nakaparada. Elena. Oy, sorry. Wag mo yan talsikin. <laughs> Pa-shoutout naman. Coach Bill Galang. Wow.
Ayan, Kuya Bill, oh, naliligo.
Naliligo pa.
Ay, si Kagawad.
Si Kagawad. Kagawad, no. Shout out. Bill, Coach Bill Galang.
Wala, may tinutulak na.
Ayun, magaan naman yung sidecar.
Wala namang huminto. Umiinom na naman, no? Sino kaya yun?
Nagtulak na lang yan. Opo, nagtulak na lang yan.
Cellphone ko eh!
Nagtulak na lang. Wabik.
Kinaya, ang lalim. Ay, hindi.
Malaking... Opo.
Overtake mo na.
Ayan, nag-basketball pa kahit baha. Wala pala.
Kala ko si Atong tsaka Tito RC.
Oh!
Yung ano, Tito RC tsaka si Ah, ganun pa yung jersey.
Ay, sorry. Ano po?
Oh. Nakadala ko naman.
Ayan, tricycle ni Tito Junior, dito pa lang nakapark.
Tita lang! Tita lang!
Yan, nandito tayo sa simbahan.
Dito sa tindahan namin.
Pila na ata ito eh.
Ay! Uy, grabe ka! Minigay! Andiyan na ba? Wala pa naman.
Mga pilahan ng ayuda.
Ay,
Shout out. Ay, hindi Kuya Miko, shout out mo. Kuya Bill.
Shout out! John Migo, shout out! Migo! Mahaba pila! <laughs> Madaming tao.
Kuya Bill, what's your ano, dinadaanan?
Opo, mahaba pila na yon. Elena, pasa ng mahaba pila? Nag-ulan.
Kuya Bill, check mo yung bag mo, baka ano din ah. Double check mo gamit mo.
Opo, paki-check. Ayan, nakalagay yung plastic para hindi mabasa.
Eto dito, Kuya Bill, yung dito.
Yan, nakaayos lang.
Kuya Bill, may abot yun ah.
Opo. Ayan pala.
Iwanan ko doon sa ano, Fortuna.
Hindi, pakiiwan muna kay Tita Aldo, may lamang Xbox.
Yung batya na lang, babalik natin.
Babalik tayo doon.
Hindi, kaila Tita Antos, kaila Tita Felix ka na lang mag-stay, di ba Kuya Bill?
Opo.
Hindi, ito ka ako, babalik doon.
Hindi, doon nga lang kala Tita Felix.
Ito.
Yung batya. Yung mga gamit na yan, may iiwanan tayong bahay.
Eh, pupunta pa tayo kay Tita Atang. Hindi nga,
Hindi na. Si Tita na lang ang pupunta doon. Ba't mababa sa papasukan?
Opo.
Tumagap din pa ako sa likod eh.
Ayan pa yung biyahe hanggang Bulwagan lang na yon. Elena, hanggang Bulwagan lang yung biyahe.
Kasi hanggang Sulit lang. Babaw lang din. Sa San Miguel, I don't know. Merong water. Pero I think meron hanggang taas.
Yes. Oh, ito.
San Juan, Hagonoy.
Kuya Anthony! Si Elena, wala kang biyahe? Kasi baha. Baha pala. Ayan yung tricycle sa mga gustong pumunta ng Malolos. Dito pa lang sakayan, Elena. Dito ang mga
Yeah, then meron pa sa Palapag.
Meron din, okay?
Yeah.
Tayo.
Lakad lang po. <laughs> Thank you po. Ayan pala. Bumibiyahe din, Lungos din, bayan.
Yeah.
Hindi pala.
Meron.
Meron pala.
Lungos.
Lungos lang. Nagpa-ready yung krudo.
Sa bayan wala kasi malalim.
Malalim. Yung mga bus na biyaheng Hagonoy.
Akin na yung ano.
Noy. Ayan, hanggang dyan lang.
Bek, yung bag na lang kung buhatin mo, akin na yung sapatos tsaka timba. Ay, batsa.
Yan.
Kaya mo ba? Malayo pa yung lalakarin.
Mababaw na. Hello po, ito ma'am. Ayan pala, di pala.
Big kasi. Ayaw mo magbigay eh.
Ayan pala yung jeep, hindi nakabiyahe.
Na Aldo nga, hindi kailangan.
Oo, alam ko yun.
Ayan, jeep. Hindi nakabiyahe.
Kevin, nakapag-video ka na ba sa baha?
Yes. Yan, lala lang. Lala lang. Opo. Nakapark na pala.
Aga namang
Sarado yung gasolina.
Kevin, tawag ka.
Tito Junior! Tito Emon pala. Sorry. Finally, nakaakyat na tayo sa tulay.
Mabibigay ko na lang ito.
Yan, tapos na. Ayan mga lodi, lakad lang tayo.
Baka may tricycle na mataas.
Mataas na tricycle.
Tricycle na tayo.
Sige.
Ah, nakalista na yun. Pila mo lang. Sabi mo lang yung pangalan na kayo.
Ayan, maulan araw hapon pala. Sorry.
Ah, nagiginaw na ako.
Ay, pumalabas ka. Ay, ako bakla.